Yun mga Pinoy, isang magandang magandang hapon at isang mapagpalang araw ng Lunes sa ating lahat.
Pero Cubao yung Cubao ang bababaan muna, Cubao. Balintawak. Hindi, siyempre, kunwari, manggagaling ako sa Bicol, sa atin, saan ako bababa?
Ah, alas tres po ng hapon at break time si Boy Pinoy, kaya po tayo ay nakapag-vlog.
Cubao. Tapos sasakay ng Balintawak.
At i-update ko po sa inyo kung ano yung panibagong ating ginagawa.
Monumento.
Pakita ko sa inyo mga Pinoy. Doon po sa mga bagong subscriber at viewers ni Boy Pinoy, maraming maraming salamat po sa suporta
Sakop ba ng Maynila talaga?
Hindi na yan.
at sa tiwala nyo.
Parang gawin ng Bulacan na yan.
Ayan, ayan po yung ating mga kasama. Uh, break time po kami kaya namamahinga sila.
Shout out sa mga gwapo dyan.
Oh, yun. Shout out daw po sa mga gwapo.
Wow.
<laughs> Ayan, ayan po yung mga kasama natin.
Wala man. Mga gwapong walang love life.
<laughs> Ayan mga Pinoy, at yan po yung panibago nating ano, poploringan, kaya po yan ay pinapantay na natin.
Ha? Oo.
Tinatambakan na rin po natin yan mga Pinoy. Ayan po.
Alam, na nag-uwi ka na.
Ito po yung iba nating panambak. Ang ganda na po mga Pinoy, oh. May pintura na yung ano, yung harapan nitong ating ginagawang medical and dental clinic mga Pinoy. Oh, ayan.
Wala.
Ito pong flooring na gagawin natin dyan,
Cubao. Pagkatapos ko bukas dito. Kapuraw bukas.
kapantay lang po yan yan. Ah, yan po, yan po ang nivelasyon mga Pinoy. At lahat po ito, puploringin. Yan, lahat na yan yan. Oh, hanggang doon mga Pinoy.
Eh, ilalagay-lagay ko na lang. Hindi nalalagyan ng ano, ng semento, ng adhesive.
At ito po yung ating ano, batak na tansi, oh. Oh, ito. Yan, ginagalaw ko na yan mga Pinoy.
Ah, try pack lang.
Ayan, oh. Oh, oh ayan, oh, ayan.
Lagay latag, ano?
Hmm.
Para mabilis tagkalin.
Mo pag ano, naka-zoom yan. Hmm. Pag sinun ko yan, hindi tayo makikita, lalaki yan. Hindi ay makikita tayo pero hindi hindi makikita yung whole body natin.
Hello mga idol. Dito po kami.
Ang makikita ay ano lang yung
Magandang hapon mga Pinoy. Welcome po kayo sa aming vlog.
ay, ayan, puno mo yan, concrete. Oh. Pinapa ko nga, tinugbok pa nga. Ito, matigas na ano, ano. Nag-ano ko.
Mamaya mauulo ka ni Erasmo dyan. Oh.
Ay,
Tapos na nga, sinabi ko nang tapos na.
Update na, no? Update.
Eh, ano mo si Cherry? Ugso mo muna. Dito ka kasi oh, para makita ko.
Di, makita tayo ng buto.
Hindi pa patong na.
Ano, kagaya di ba natin ito nandun?
Sige, sige lang, palakasin pa yan. Kulang pa.
Kulang pa ba? Ano?
Bantayan mo itong lalim na to.
Yan?
Oo, lalim na yan.
Putang ina. Hmm? Hmm?
Oo. Wala kayo sila kagawa yan. Okay na yan. Ay, kayo pala yung tamo ko.
Dito tatapos.
Mga bagong
Napaganda-ganda yan ito yun, ano? Napaganda
Ayusin na dyan sila yan. Hindi nyo ayusin yan.
Yan dyan, pwede yan.
Kala ko, magkakagalit na tayo yan.
Sino ba taga-pana?
Wala kayo. Papatulis ko kayo.
Madali naman akong kausapin, basta kakausapin mo ko. Pwede naman sabihin na, sige, bukas ayusin natin. Ah, ayusin na ba yan? Ayusin na yan.
Ayun mga Pinoy, uh, bale alas singko na po ng hapon at retira na si Boy Pinoy. At nagpapahinga lang po tayo ng kaunting oras at mapagod po yung buong maghapong trabaho natin. Pero mga Pinoy, hindi po tayo susuko at alang-alang sa ating pamilya. Ay, lahat po kakayahin natin yung ating trabaho. Basta po kaya natin at marangal at hindi po tayo nalalamang sa ating kapwa. Kakayanin natin yan mga Pinoy. Pag nandito ako mga Pinoy sa may harap na ito, ah, medyo dahan-dahan lang po ako at mayroon pong nagbabantay ditong ano, dalawang ahas. Ngayon mga Pinoy, nagpalit na po sila ng balat. Dati po kulay green, ngayon nagpalit na ng balat. Ah, kulay puti na mga Pinoy. At ipapakita po yan sa inyo ni Boy Pinoy. Ayan oh. Oh, ayan mga Pinoy, kulay puti na po yung ahas na dati kulay green. Ngayon mga Pinoy, kulay puti na. Ayan oh. Ang ganda na. Ah, hindi po ako nalapit dyan at baka pumagising ay mapagkagat tayo mga Pinoy. <laughs> Ayan oh, ang ganda na po. Sobrang ganda na mga Pinoy pag ano na po ang pintura. Oh. Malapit na po kaming matapos at yung sa loob po tapos ng pinisin. Ah, mayroon pa pong konti pero malapit nang matapos kaya po dito na tayo sa labas. Ipo-flooring natin to lahat mga Pinoy. Ito po ito, lahat yan. Yung po flooring na yun, yung garahe, ah, pares lang po yun ng ano, ng nibelasyon nitong flooring natin dito. Ayun, shout out po sa mga magigiting na pintor. Sila po yung nagpipintura nitong building na ginagawa natin. Nagano kayo ba do? Lalaro ikaw? Ayan, pahinga na po tayo. At alas singko na ng hapon. Pagod!
Pagod!
<laughs> Pagod ang buong maghapon, trabaho.